Natatakam talaga akong i-unbox itong nabili ko. Eh kasi nga, first time ko mag-order na pagkain sa online. Usually kasi ang mga in-order ko online is mga gamit. Eh ngayon ay pagkain naman. May idea ba kayo kung ano to? So tingnan nyo, packaging pa lang. Ang ganda na. So una kong tinanggalan ng balot ay ang sauce.
Na.
So next naman itong box. So excited lang talaga ako makita kung ano ang nasa loob. Tapos may nakasulat pa dito, warning.
Delicious good inside.
Dangerously delicious goods inside. At yan, i-open na natin at nakatape pa siya.
At
Ayan! Charan! So ito pala guys ay pastillas na street foods ang design.
design.
Tinanggalan ko muna ng balot isa-isa para madali na lang kainin. Alam niyo bang natatakam talaga ako sa pagkain na to? Meron kasing mga nagko-content ito, tas parang ang sarap-sarap tingnan. Kaya napabili ako. So hindi naman ito mahal. So nasa one hundred plus na yung price niya. At talagang perfect to sa mga sweet lovers o sa mga pastillas lovers dyan. At yan na nga, kakainin na namin to ng baby ko. I-open muna natin tong sauce. At isaw yung kinuha ko at hotdog kay Sam. Akala talaga niya totoong hotdog itong kinakain niya. So gabi pala namin to in-unbox. So nilagay muna namin sa ref. So kinabukasan ko na ulit kinain. Ganda pala ng box nito. So ang pangalan pala nito ay Candy Do.
Mm, masarap. So, tingnan nyo, para talaga siyang totoong ano, street foods. May isaw at hotdog. At tapos ito yung, atay ba ito? Dugo-dugo. Mm. Mm, masarap. Masarap yung pastillas. Mm. At may sauce pa siya. Ano, matamis na sauce. Try naman natin itong hotdog. Mm. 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 Masarap. Ito naman isaw, guys. Mm. Sa mga pastillas lovers dyan, try nyo to. Masarap.